Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Ilang oras na lang magbabakbakan na ang Gilas Pilipinas at ang Jordan sa kanilang gold medal match dito sa Asian Game. Mamaya po yung seven forty-five p m. Mga shooters, second gold medal nga ang hangad ni Justin Brownlee na maiuwi ngayong taon. Re-rest back sila ni Coach Tim Cone kay Rondae Hollis Jefferson. At si Coach Tim Cone gagamit ng panibagong taktika, makuha lang ang mailap na gintong medalya, at hangad din naman ni Rondae Hollis Jefferson ang kanyang unang gintong medalya dito sa Asian Game. At ang ating Gilas Pilipinas sobrang trending na dyan sa China. Yan po yung ating pag-uusapan at tatalakayin sa video ito. Pero bago yan, ako po'y maglalambing kung kayo po'y napadaan lang at nagugustuhan ang ating video. Pahingi po ng isang like, share, comment down below. And don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po kayong updated sa ating mga Gilas Pilipinas video. Mga shooters, ikalawa nga pong ginto, gintong medalya ang hangad ni Justin Brownlee kasama ni June Mar Fajardo dito sa Asian Game. Ang tanong dito mga shooters, kung makaka-rest back nga ba sila ni Coach Tim Cone? Diba? Kasama ni June Mar Fajardo at ng buong kupunan ng Gilas Pilipinas, re-rest back nila etong kupunan naman ng Jordan na nagtumalo, ang kaisa-isang tumalo sa kanila diyan sa elimination round. At alam natin, si Justin Brownlee, sabik itong makuha yung kanyang ikalawang gold medal kung saan napanalunan niya yung kanyang unang gold medal sa SEA Games nung nakaraang May under Coach Chot Reyes. But this now, but, uh, ngayon, kasama niya naman ang kanyang veteran tactician, multi-awarded tactician ni si Coach Tim Cone dito sa Asian Games. Susubukan ni Coach Tim Cone, Justin Brownlee, na makuha ang ikalawang gold medal na inaasam hindi lang ng buong Gilas team at ng buong Pilipinas, mga shooters. Diba? Napakasaya po niyan pag naiuwi nila ni Justin Brownlee, ni Coach Tim Cone yung kanyang ikalawang gold medal at magiging happy dyan. Siyempre, ang magbibigay ng malaking bonus si Coach Team Manager Al Francis Chua sa bawat isang player nila. Sigurado po yan, check yan mga shooters, at ating naririnig, bawat isa po dyan. Pero hindi pa kumpirmado to ha. Baka three million ang ibibigay na bonus ni Coach Team Manager Al Francis Chua. Well, tingnan po natin yan sa mga bandang dulo na pag-uwi po ng ating Gilas Pilipinas. Eto nga mga makaka-resback yung Gilas Pilipinas dito sa Jordan. Mga shooters, yung Jordan ay sabik din at uhaw sa gintong medalya dito sa Asian Game. So hindi po madaling laban itong kakaharapin ng Gilas Pilipinas ni Boss Al Francis Chua at ni Coach Tim Cone at ng buo nating kupunan. Dahil ito pong sina R H J at ang buong kupunan din ng Jordan ay naghahangad ng kanilang unang gintong medalya sa men's basketball dito sa Asian Game. Kaya hindi po ito magiging madaling laban para sa ating kupunan. Mga shooters, dadaan po talaga sa butas ng karayom yung ating Gilas Pilipinas at kailangang maglabas ni Coach Tim Cone ng kanyang bagong taktika para makuha at mabigo nila si R H J o si Rondae Hollis Jefferson na makuha yung kanyang unang gintong medalya. Simpleng-simple mga shooters, no? Gagawa si Coach Tim Cone, kabisado po natin ang isang Coach Tim Cone. Pagdating sa ganito mga crucial game, pagdating sa mga ganitong championship game, eh hindi na kinakabahan yan dahil sa sobrang veterano niyan, sa sobrang daming pinagdaan ng competition, championship, Grand Slam championship yung isang Coach Tim Cone. Gagawa at gagawa yan ng panibagong taktika na hindi pa nakikita, syempre, nila R H J at ng buong kupunan ng Jordan. At yan po ang <laughs> makikita natin mamaya. And hopefully, kung ano man yung taktikang gagamitin ni Coach Tim Cone na bago para sa ating paningin at bago para sa paningin ng Jordan, ay kumonekta at gumana sa mga players. Diba? At syempre sa tulong ng ating dasal mga ka-shooters, ay maiuwi ng ating Gilas Pilipinas ang inaasam na gintong medalya. Diba? And hopefully mga shooters, yan po yung aasahan natin. Yan lang yung maitutulong natin dito sa ating kupunan. Diba mga shooters? So eto nga pong ating Gilas Pilipinas matapos tambakan at gulantangin ni Justin Brownlee etong China hanggang ngayon hindi pa rin nakaka-recover etong kupunan ng China, no? Gilas Pilipinas trending pa rin po yan diyan sa China matapos manalo o matalo ng Gilas Pilipinas ang basketball team at team ng China, mga shooters. Nakita naman natin na si Yao Ming, no? Si Yao Ming, nakita natin do si Yao Ming na talagang dismayado siya, disappointed siya sa nangyari. Tulala ang isang Yao Ming matapos makalasap ng pagkatalo sa Gilas Pilipinas, mga shooters. Kaya hanggang ngayon, oh, kumakana pa dyan sa China, mga shooters. Imagine natin, oh, thirty-six, oh, three hundred thirty-six million views yung isang post dyan sa China mga shooters. At eto mga Chinese mga shooters, sikat na sila dyan dahil nakita natin, no, Justin Brownlee, pinagpapapicture eto mga staff dyan sa Asian Games sa China mga shooters para kay Justin Brownlee. Imagine natin, no, thirty-six, three hundred thirty-six million views yung isang post po dyan ng Chinese sa pagkatalo ng kanilang pambansang kupunan dito sa ating Gilas Pilipinas. Well, masakit po sa kanila yan dahil mga shooters, defending champion ka, tapos host country ka, tatalunin ka ng Gilas Pilipinas ng wala pang thirty-five days. Kasi nangyari mga ka-shooters no nakaraan, no, eto nga nga World Cup, tinalo ng ating Gilas Pilipinas etong China, no? So ngayon, ang makakalaban natin, eto namang Jordan sa championship. Kaya masamang masama ang loob ng mga Chinese mga shooters. At yung kanilang fans, eh talaga namang uh, hindi matanggap yung pagkatalo ng kanilang kupunan dito sa atin. Well, hindi lang kasi kung ano yung gusto nyo, makukuha natin eh, di ba mga shooters? And hopefully, eto na lang si Rondae Hollis Jefferson, eh, malusutan natin mamaya at maiuwi nga natin yung ating inaasam, siyempre, na gintong medalya para dito sa ating kupunan na Gilas Pilipinas. Huwag na po natin pansinin itong China, hayaan na natin sila. Bahala sila dyan. Uh, maging malungkot basta tayo magiging masaya para sa ating Gilas Pilipinas na maiuwi ang gintong medalya. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Maraming salamat. Ingat and God bless everyone. Adjourn. Laban Pilipinas. Puso.